Ang pagkain ay hindi lamang kinakain, ito ay isang karanasan. Ito ay isang ritual ng pagsasalo-salo at pagbibigay-pugay sa mga kultura at tradisyon. Sa Pilipinas, kahit ang mga dayuhang putahe tulad ng Beef Sukiyaki ay nagiging bahagi na ng araw-araw na pagkain. Sa artikulong ito, tatalakayin natin kung paano, bakit, at kung saan maaaring mabili ang Beef Sukiyaki sa Pilipinas. Ang Panlasang Pilipino, isang paglalantad sa bagong panlasa. Sa kabila ng mayaman at sariwang kultura ng pagkain sa Pilipinas, hindi maikakaila na patuloy na lumalawak ang kahalagahan ng internasyonal na pagkain sa bansa. Ang pagdating ng mga dayuhang putahe tulad ng Beef Sukiyaki ay nagbubukas ng mga pinto sa bagong karanasan sa pagkain para sa mga Pilipino. Isa itong pagpapakita ng pagbabago at adaptasyon sa modernisasyon at globalisasyon ng kusina. Ano nga ba ang Beef Sukiyaki? Ang Beef Sukiyaki ay isang Hapones na putahe na binubuo ng malambot na hibla ng baka, gulay at mga espesyang Hapones. Karaniwang ginagamitan ito ng sauce na gawa sa asukal, toyo at mirin. Ang pagluluto nito ay isang sining na ang layunin ay mapanatili ang kagandahan at lasa ng mga sangkap. Ang paghahanap ng mga sangkap sa paghahanap ng mga sangkap para sa Beef Sukiyaki sa Pilipinas, may ilang mga bagay na dapat isaalang-alang. Una, ang kalidad ng karne. Ang bawat hibla ng baka ay dapat makinis at malambot. Maaaring mabili ito sa mga palengke, supermarket, o kahit sa mga online na tindahan na nag-aalok ng imported na karne. Pangalawa, ang mga gulay. Karaniwang kasama sa Beef Sukiyaki ang mga gulay tulad ng repolyo, carrot, at sibuyas. Maaaring mabili ito sa mga palengke o supermarket. Siguraduhin pumili ng mga sariwang at malulusog na gulay upang mapanatili ang lasa at sustansya ng putahe. Huli, ang mga espesyang Hapones. Ang ilang mga sangkap tulad ng mirin at toyo ay maaaring mabili sa mga Asian grocery store o supermarket na may espesyal na seksyon para sa mga produktong Hapones. Ang mga ito ay mahahalaga sa pagbibigay ng tamang lasa at timpla sa Beef Sukiyaki. Ang pagluluto ng Beef Sukiyaki. Ang pagluluto ng Beef Sukiyaki ay isang simpleng proseso na nagtatampok ng pagkakaluto sa isang nabawasan na sauce na binubuo ng toyo, mirin at asukal. Una, igisa ang mga gulay at karne sa isang kawali gamit ang mantika. Pagkatapos ay idagdag ang sauce at hayaang kumulo ng ilang minuto hanggang sa lumambot ang karne at lumabas ang mga sangkap.
Ang mga kagamitan na kakailanganin ay isang malalim na kawali o shabu-shabu pot, kubyertos na panghapones at ang pinakaimportante, ang kasiyahan sa pagkain. Ang pagluluto ng Beef Sukiyaki ay isang pagkakataon upang magkasama-sama ang pamilya at mga kaibigan at magbahagi ng masarap na pagkain at kwentuhan. Ang kagandahan ng pagkain, isang pagtitipon ng pamilya. Sa huli, ang pagkain ng Beef Sukiyaki ay hindi lamang tungkol sa pagtugon sa pangangailangan ng tiyan. Ito ay isang pagtitipon ng pamilya, pagpapahalaga sa tradisyon, at pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng pagkain. Sa Pilipinas, kung saan ang kultura ng pagkain ay puno ng kasaysayan at kahalagahan, ang pagtangkilik sa mga internasyonal na putahe tulad ng Beef Sukiyaki ay isang patunay ng pagbabago at pag-unlad. Sa huli, ang pagbili at pagluluto ng Beef Sukiyaki sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng isang putahe. Ito ay isang pagpapahalaga sa kultura at pagbabago, isang pagtanggap sa internasyonal na kusina, at higit sa lahat, isang paraan upang magkasama-sama ang pamilya at mga kaibigan sa ilalim ng isang masarap at nakakabusog na hapunan.